So mga idol, ari kita diri subong sa Roxas. Uh, ma-vlog kita diri dapit sa People's Park nila nga ginatawag mga idol. Na ari subong diri mga idol, damo tao no. Matapok kita mga idol para makita ang view sang dagat idol. So tayo idol. Agay maayo ng tiyempo mga idol. So damo diri subong mga idol naga kadto no. So mga idol, nami subong mga idol ang uh, tubig kag mataas ang tubig subong mga idol, damo ka palaligo. So ari idol, pakita ko sa inyo no. Yes mga idol, ilibot ka mo diri no sa Roxas. Uh, do sa People's Park mga idol na may ginadiri. So makadto pa ta dito sa piyak mga idol para makita nyo kitang view no. <clears throat> So idol, ari gali ang ilang nga baybay mga idol. So subong lang kita diri nakakadto mga idol kay do masako gid kita no. So ari mga fountain. So uh, mga idol oh. So damo gid dito subong mga tawo mga idol. Damo sing mga bata. So damo sang mga nagakalaladto tungod nga bag-o tuig. So mga idol, ara mga idol no. So makadto pa kita dito sa damo nga mga rides mga idol. Ara diri may nagakadto, nagapamasyar, nagapalaligo mga idol. So mga idol no.
Oh, may mga rides man para sa mga bata, no, mga idol, oh. So damo diri mga idol nga katuan nga mga kuan diri sa Roxas. So pwede man diri madala ang inyong mga kabataan mga idol, no. So damo man diri ka palaligo. Subong bag-o gid tuig mga idol. Bata tigulang mga idol ari diri, no. So malabot malabot pa ta dito mga idol. Ah, so damo pa gid diri lagawan mga idol. Ah, labi na gid mga idol, no. So sa punta, ah, upod ko man diri si asawahon, si Missus Idol, kaso lang ah, nagpanyaga kami dito sa kinakanan mga idol. So ara damo sing palaligo. Kag manami gid subong mga idol ang tiyempo kay daw wala gid sang ulan. Kag manami gid ni mga idol. So sari-sari ang ari diri mga idol, no. Kabataan, mga tigulang nga nagahabi-habi man mga idol. So ari na kita diri sa mga higad sang baybay mga idol. Tayo man, oh. Damo sing palaligo mga idol. Ah, mga idol, oh. So ari kami diri kagina, ari kami nagpanyaga mga idol. Uh, gamo gid niya ang tion nga magbanding ang Mga pamilya mga idol. Ay amo gid tiyempo nga ila gid nga tion mga idol, no. So, uh, idol, damo sang palaligo mga idol. So yanda man lang ko din naka bisita mga idol. So malibot ta mga idol, no. Biyak. So mabalik kita dito mga idol sa People's Park mga idol. Uh, antes kita maglakat mga idol, no, matubig kita. Kag ako lang isa mga idol ang mapuli eh, si Missus mga idol ah, ato sa iyang uh, mga amiga mga idol. So mga idol, damo ka palaligo. Damo man sang maga palaligo diri nga iban nga nagakadto nga mga malayo mga idol. Mga kita diri sa Roxas Baybay mga idol. Kung gusto nyo magbisita diri, ah, open gid na di mga idol, no. Damo gid na di kadtuan. Damo pilian mga idol. So damo mga idol kapalaligo. Uh, kanami sang tubig idol. Kag tsamba gid subong mga idol kay mayo ang tiyempo, no. Wala sing ulan. Uh, gintagaan gid sang Ginoo nga mag-ulupdanay ang mga pamilya mga idol. Kag ako man idol, yanda man nakakadto diri sa Roxas, nakatiyempo kay sa buwas sa uh, may uh, duty naman mga idol. So gikalit ni nga tion mga idol, no, nga makakuha kita sang video, maka-vlog. Kung manami kini nga tiyempo mga idol. So basi kung mahina ang akon nga tingog mga idol, ah cellphone lang gid lang mga idol akon nga gamit ang akon nga cellphone. Na uh, wala ako sing mic nga dala. So wala ako sang uh, kung anong mga gadgets, cellphone lang gid lang mga idol.
So kita damo gapalaligo subong mga idol diri sa Roxas. So mga idol, ari pa damo diri sa mga tao mga idol, no. Kilid gapulungko. Kay manami gid ang tiyempo subong mga idol. So dugay-dugay uh, mabalik na kita sa aton nga motor. Kay mangita naman kita sang spot kag sang kadtuan nga do maayo man ang view. Uh, mga ginakadtuan nga mga paliguan o mga mga manami mga lights mga idol. So mga idol, no. Kung uh, so mga idol, no, uh, matabok na kita kag makadto kita sa aton nga motor. So kay mangita pa kita sang spot nga aton paga kadtuan kag ipa-vlog mga idol. Kag kita magdugay kay magahapon naman mga idol, no. Kag isa lang kita ang magapuli. So ari kita sa mga idol sa kilid sang karsada kag damo gid mga idol saan tawo. Biyak mga idol, oh. So mga idol, no, uh, diri lang guro ko to basta ang aton nga pagba-vlog video. Kag amo man nga tion mga idol siguro nga nakalagaw kita diri sa Roxas. So mga idol, uh, madamo ging salamat kag God bless sa inyo tanan kag Happy New Year. Halong gid mga idol.